Ito na ang ampalaya guys. Alam nyo ba, pag alis ko dito, nagpatubo na ako ng ampalaya kasi akala ko mamamatay na to siya guys. Pero kumapal pa yung dahon niya, tignan nyo, tas namulaklak pa pati. Oh my God, ang dami niya sanang bunga guys, hindi lang siya nabalot. Tignan nyo guys, oh, hindi lang siya nabalot ng ano. Pero pwede pa atang balutin to kung wala pa siyang kagat ng insekto. Tignan nyo guys, oh, ang dami niyang bunga. Kita nyo yan? Uy, may kagat na siya. Oh, yan oh, yung insekto na nangagat guys. Oh, kita nyo ba yan? Hindi siya ma-zoom. Ayan siya. Ayan siya guys, oh. Insekto na yan guys, oh. Siya yung nagtutusok yan guys. Kaya nagiging ganyan na yung ibang ano, nagiging, alam nyo, hindi siya lumalaki. So yun guys, oh, ang dami niya palang bunga, oh. Ang dami niya sanang bunga guys. Kaso hindi siya nabalot guys. Kasi pag hindi siya nabalot, inaano siya ng mga insekto. Alam nyo ba yun? Ayan, oh, may nakabalot to. Ayan, oh, tignan nyo, oh, pinagkakagat siguro ng insekto to. Ayan, oh. My God, ang dami sana niyang bunga guys. Kaso hindi siya nabalutan. Kasi pag hindi nabalutan yan, titirahin ng mga ano yan. Yung mga nagtutusok ng mga, mga prutas, ng mga prutas, ng mga bunga. Hindi na siya lalaki, magkakaroon na siya ng ano, sakit. Ayan oh, naka-plastic na yan oh, pinagbabalot na yan. Pero merong hindi na baba nakabalot guys, tulad nito. Tignan nyo guys oh. Sayang. Hmm, ang dami sana niya palang bunga. Kaso hindi lang siya napagbalot. Ayan oh. Mahaba pa naman ito. Mahaba pa naman to ng mga ano guys, ampalaya. Malalaki. Kasi yan oh. Tignan nyo. Guys, ang dami guys. Nakaka-amaze. Kala ko talaga mamamatay na to siya. Kasi tingnan mo, hindi lang sila napangbalot guys. Dapat mabalot to sila, yung ibang hindi pa nakakagatan. Kasi no, may parating pa na bunga oh. Tignan nyo, amazing. Nakaka-amaze no. Kala ko mamamatay na to siya eh. Pag alis ko eh. Pagbalik ko naman, ayan oh. Mahaba to sila guys. Ng ampalaya guys eh. Mahaba na malalaki. Kaso nga lang, wala na. Ito, wala pa tong kagat to. Bago pa lang to. Babalutin ko yan. Diba ang dami? Lumago siya guys eh. Kala ko nga lilipas na to eh. Tingnan mo, babalutin ko na lang yung mga yan. Kalain mo yan oh. Luma na yung aking garden.